Tatanong sa amin. Sige po, kasi may mga ibibigay kami sa inyo kung sino yung magtanong at sasagot.
Price.
Huwag kayong mahiya. Magtanong po kayo sa mga bagay-bagay na hindi ninyo naunawaan patungkol sa pananampalatayang Islam. Okay? Magsimula tayo kay sister. Magtanong po kayo, sis. Huwag kayong mahiya. Magtanong kayo. Itaas niyo ang inyong mga kamay. Mabigat ba? Ayun.
Ayan, ayan. Yan ang
Yan, matapang si sister, oh. Anong pangalan niyo?
Yoli po.
Sige po.
Dati po kayong Kristiyano.
Opo.
Bakit po kayo, ano po yung rason bakit kayo nagbalik Islam?
Napakagandang tanong, mashallah. No? Bakit ako nagbalik Islam? Pinasok ko ang lahat ng relihiyon. Ako ay dating sakristan. Pumasok din ako sa Iglesia ni Cristo, SDA, Bible Baptist, Born Again, at iba pa. Simple lang. Kung bakit ako nagbalik Islam? Dahil sa hinanap ko kung ano ang relihiyon ni Jesus, peace be upon him. Dahil mahal na mahal ko si Jesus. Okay? Dati, dinudiyos ko siya. Pero nung nalaman ko na siya pala ay isang Muslim, sumunod, sumuko, tumalima sa kalooban ng Diyos. Kaya sinabi niya, not my will be done, but thy will be done on earth as it is in heaven. Diba? Sinabi niya yon. So yung submission to the will of God, yun yung Islam doon. Ano? Kaya, at sinabi ni Jesus the Christ, peace be upon him, nabasa ko sa banal na Quran, sinabi niya, Innallaha Rabbi wa Rabbukum fa'buduhu hada siratul mustaqim. Ibig sabihin, sabi niya, katotohanan, si Allah ang aking Panginoon at inyong Panginoon. Sambahin ninyo siya dahil ito ang tuwid na landas. Falamma ahassa Isa minhumul kufra qala man ansari ilallah. Qala al-hawariyuna nahnu ansarullah amana billahi wa ashhad bi anna muslimun. Ibig sabihin, when Jesus found unbelief on their part, he said, who will be my helpers to the work of Allah? The disciples said, we are the helpers of Allah. We believe in Allah. And do you bear witness that we are Muslims? So sila pala ay mga Muslim. So bakit hindi ako mag-Muslim? Di po ba? So ganun po yun. No, wala akong ibang hangad dahil sa salvation. At nakita ko dito sa Islam, dahil hindi po kayo nakabasa ng Quran, of course hindi niyo po yun alam. Pero ako na nakabasa, ay nalaman ko yun. At sinagot ng Quran ang lahat ng mga katanungan. Okay po? Satisfied ba, sis? May follow-up question pa ba? O dito sa bandang kanan.
Magtanong kayo.
Ano?
Ayan, mashallah.
Ang tanong ko po, mostly po kasi sa mga ibang religion, may day of rest sila tas nagsisimba sa loob ng simbahan. Sa mga Muslim po, bakit parang wala akong nakikitang ano, nagpe-pray lang po kayo sa ano yun? Sa mosque.
Sa mosque?
Oh?
Of course, kami ay mag-pray. We have a congregational prayer also. Every Friday yun. No? Hindi matagal ang pagsamba namin. Kami ay magsamba sa loob ng 30 to 40 minutes lang. Okay? Bakit po? Upang sa ganun, ay, ang mga gawain natin sa bahay, sa office, lahat-lahat ay magampanan natin. Pero kung uupo ka ng 3 hours, 4 hours, ano mapala mo doon? Di ba? Malate ka sa trabaho mo, ganito, ganyan. No? Sa Islam, napakadali. Napakadali lamang. We pray for 5 minutes to 10 minutes, just like that. No, hindi namin pinapahirapan ang aming sarili. Bakit? Si Allah ang nagsabi na ganito, ganyan. No, at saka, lalaki lang lalaki. No, ang mga babae, hindi sila obligatory na magdasal sa masjid, kundi sa bahay lang. Kaya baka may mga kasamaan ka na mga Araba, ano, magtaka ka na bakit hindi sila pumupunta doon sa simbahan. No? Hindi obligatory sa kanila. Okay po?
Bakit po hindi obligatory? Di ba pantay-pantay? Di ba parang discrimination din yun?
Oh, napakagandang tanong, mashallah, no? Matapang, no? Matapang. Di ba pantay-pantay? Okay? Unang-una po, pinapahalagahan po sa Islam ang mga kababaihan. Okay? Kasi po, kung aalis siya papuntang masjid, eh kung may manggulo sa kanya, sino mag-protect sa kanya? Hindi naman ipinagbawal ang pagpunta doon sa masjid sa mga kababaihan. Okay? Halimbawa po, ikaw ay may 10 anak, kaya mo pa bang pumunta sa masjid o mas mainam na lang sa bahay ka magdasal? Sino magbantay sa 10 mong anak? Tama? So, privilege yun. At saka, mas malaki ang gantimpala ng mga babae na magdasal sa bahay kaysa sa masjid.
Bakit?
Yun ang sinabi ni Prophet Muhammad, peace be upon him. Okay? So, napakaganda. Pero hindi rin siya pinagbawalan na pupunta doon kasama ang kanyang husband. Okay? Para may bodyguard siya. O, di ba bongga ang mga babae sa Islam? Di ba? Kung kayo ay ganun. O, may bodyguard kayo na maglakad. Sino pa bang magtangkang mag-rape sa inyo? Di ba? Of course, wala. Kasi may kasamang lalaki yan. Any question?
This is, ayan, yan ang gusto ko. Matapang talaga. Mashallah, no?
Sinabi mo kanina kaya ka nag-convert from Christianity to Islam na napatunayan mo na yung religion ni Jesus Christ is Islam.
Islam, yes.
Anong evidence mo na Islam talaga yung religion ni Jesus Christ? Eh, according to history, Islam is the youngest monotheism religion.
Okay. Napakaganda ang tanong ulit. Mashallah, no? Very good talaga kayo. Unang-una, si Jesus the Christ, ano ang kanyang relihiyon? Binanggit ko kanina lang. No, sinabi ni Allah sa banal na Quran, sabi niya, Inna dina indallahil Islam. Katotohanan, sa paningin ni Allah, Islam ang kanilang relihiyon. Walang pagkakaiba ang relihiyon ni Adan, ni Abraham, ni Jesus, ni Moises, ni Muhammad, at iba pang mga propeta, peace be upon them all. Walang pagkakaiba. Submission to the will of God. Yun ang kanilang relihiyon. At mababasa po natin yun sa banal na Quran. Chapter 3, verse 19. Okay? Mababasa natin yun kung basahin mo ang Quran. Okay? We believe in only one God. And Jesus said, even in the Bible, He said, Maria, wag mo muna akong hipuin. Dahil hindi pa ako pumarating sa aking Ama na inyong Ama, sa aking Diyos at inyong Diyos. At sinabi pa niya na, O, angkan ni Israel, dinggin niyo, makinig kayo. Ang ating Diyos, ang ating Panginoon ay isa lamang. Mahalin ninyo siya sa buong puso niyo, buong kaluluwa niyo, buong lakas niyo. Pero sino ang sinamba ng mga tao? Si Jesus. Mahal ba natin siya? Sinunod ba natin siya? Of course not. Kasi kung halimbawa, magsabi ako sa inyo ngayon, bigyan niyo nga ako ng kape, pagkatapos ang binigay niyo sa akin gatas, matuwa kaya ako sa inyo? Di po ba? So, ang pagsunod natin kay Jesus, if you love Jesus, follow Him. Obey His commandments. Sinabi niya, nasambahin ninyo ang aking Diyos at inyong Diyos, dahil ito ang tuwid na landas. Pero, si Jesus ang sinamba instead of God. Di ba? Nagbigay siya ng, binigyan siya ng miracle ni Allah upang madakila Si Allah na nagpadala kay Jesus, na nagbigay sa kanya ng mga himala. Kaso nga lang, ang sinamba ng mga tao si Jesus. So problema yun. Hindi sinabi ni Jesus, the Christ, peace be upon him, I am God. Hindi niya sinabi na, worship me. No. Wala kayong mababasa dyan. Kasi natapos ko yan, binasa ko yan lahat, inulit-ulit ko yan binasa. Kung sinabi ba ni Jesus na Diyos, bakit siya sumamba at nagpatirapa sa nag-iisang Diyos? Okay? Question. Yes.
Ito.
Tanong, tanong sis, para kasi academic discussion ito.
Related sa prayers, bakit five times tayo magpe-pray sa Islam? May Fajr, may Dhuhr, may Asr,
Sa ano, Maghrib, may Isha.
Ay siya.
Okay. Napakagandang tanong. Sinabi ni Prophet Muhammad, peace be upon him, sinabi niya na kung may ilog na dumadaloy sa harapan ng inyong pintuan at kayo'y maligo 5 beses sa isang araw, may dumi pa ba na maiwan sa inyong katawan?
Matitira. لا هذا حديث.
Sinabi ng kanyang mga kasamahan, wala na po.
Translation بعدين. أيوه خل.
Okay?
لكن
Sinabi niya na ganun din po ang pagdasal 5 beses isang araw, nag-aalis ito ng kasalanan. Okay? At yun ang gusto ng Allah. Yun lang ang kakayanan natin na 5 times a day mag-pray.
pasal
Okay? Iba yung panalangin at iba yung pagdarasal. Manalangin ka at any time. Pero yung pagpunta sa masjid, 5 times lang yun. Okay po? Question. Ikaw, bro.
Ito.
Ayan.
Tanong ko lang, sir, hanggang ngayon, walang sagutan kung bakit pinagbabawal ang pagkain ng baboy sa Islam.
Ask.
Masya Allah, napakaganda.
Ayun, maganda nga.
Yan, hinintay ko talaga yan.
Sa Biblia, nandun din.
Bakit bawal ang baboy?
Sa Biblia, nandun.
Unang-una po, bago ko sagutin yan, kapag ang babae, nire-rape siya, sinasabi niya na binaboy niya ako.
هذا لحم خنزير. ليش يعني ممنوع أكل لحم خنزير؟
Diba? Sasabihin din niya, baboy ka.
إيه ليش؟
Tama? Ngayon, pangit, di ba?
Ginagawa baboy kain.
Pangit. Ngayon, sa science naman, may tinatawag tayo, kayo na pinag-aralan nyo ito, na food chain.
Well, understand problem.
Di ba? Food chain. So, ang karne ng baboy is not for human consumption. Ito ay para sa tiger, sa buhaya, sa lion, sa snake. Okay? At bukod pa doon, marami siyang mga bakterya, mga mikrobyo na nakakasira sa ating katawan. Okay? At ipinagbawal ni Allah sa banal na Quran ang baboy. Okay? So, ipinagbawal niya. Ipinagbawal niya yun. Kaya ganun.
Ay, Hudayfa.
Tinatanong niya kung ano,
So, ipinagbawal niya. Kasi bakit sinasabi ninyo?
kung